Sir, sir, bali ano po ba ang nangyayari dito ngayon?
So, ano, ongoing po yung paghahakot po ng mga empleyado po nung ating pong establishmento. Yung hinakot po nila yung mga kopra po.
Oo.
Pero ito po yung nabasa na po. At para, para masiguro po natin na hindi po mag-re-rekindle po ulit yung sunog.
Okay. Sir,
Sir, ah, para sa kaalaman lang ng lahat, ah, paano ah, nagsimula at ah, anong oras ito nagsimula ang ah, pagliyab o pagkasunog, sir, nitong ah, planta, sir?
ito na.
So, according po sa report, zero two twenty po, nakarating po dito po yung fire truck. Inano po ng zero thirty-two po ang second alarm. Ah, according po sa ano, meron pong nawalan daw po ng kuryente. Tapos nagkaroon ng problema po yung equipment po nila.
Ilayo ka, naka-mic ka naman.
Ah, then eventually, nagkaroon po ng problema po doon sa machines. Ah, nagsimula po ng sunog po.
Sa ganitong sitwasyon, sir, sa tingin nyo, mga ilang araw bago ma, ah, madeklara na ma naapula na nasabi sunog na to?
According po sa ating pong ground commander po, si Fire Provincial Director Fire Superintendent Orlando Antonio po, eh, abot po ito na tatlo hanggang apat po na araw. Pero tinitiyak po namin na hindi na po ito kakalat. Ah, ganito po katagal dahil napakahirap po apulihin ang ganito pong type of fuel, yung ating pong mga kopra, na ito po yung ginagawa pong pang, ah, raw materials for oil, coconut oil po. So we all know, ang, tu-, ang oil po, yung tubig pum-, pumupunta lang po sa oil pag nagkakaroon po ng sunog. Kaya napakahirap apulahin.
Bale, umabot po ng ilang alarma?
Ah, sa kas-, kasalukuyan po, third alarm po tayo po. Dahil, ah, confined naman po yung apoy. So ang ginagawa na lang po natin ay hindi, iniiwasan na lang po natin kumalat po yung apoy. Confined po, hindi na po ito kakalat pa.
Pero ah, alin yung mga pinangangambahan natin kung if ever na saan kakalat pa ba ito?
Na po.
Pare.
Ah, luckily po, wala po naman pong bahayan po sa likod. Eh, ah, ah, vacant lot po yung likod.
Mm.
Yung ka-, li-, kabila po ang side is Toyota, ah, establishment. Though inalis na po yung mga sasakyan, naka-standby po yung ating pong mga fire trucks. Tatlong fire trucks po ang nailagay. Sa kabilang banda naman po, meron po dito ang B I R building at may buffer naman po yun ng mga eight meters o pagitan papunta sa B I R building.
Mm.
Kaya, tapos meron pa po rin tayong fire truck doon. Sa ganung paraan po, maiwasan po talaga natin na kumalat po yung apoy.